Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number thirteen at number ten. Para sa three digits, number naman ay number two, number seven, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number thirty-two, number twenty-seven, number forty, number twenty-five, at number eighteen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number four at number ten. Para sa three digits, number naman ay number six, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number fourteen, number thirty-six, number twenty-five, number ten, at number seven. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number nine at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number one, number eight, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number eight, number thirty-one, number twenty-five, number twenty, at number eleven. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number fourteen at number ten. Para sa three digits, number naman ay number two, number nine, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number six, number nineteen, number thirty-seven, number forty-nine, at number twenty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eight at number twenty-three. Para sa three digits, number naman ay number six, number three, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number seventeen, number twenty-four, number nineteen, number forty, number sixteen, at number four.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number four at number twenty-one. Para sa three digits, number naman ay number nine, number six, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number twenty-five, number thirty-two, number sixteen, number twenty-seven, at number eight. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twelve at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number six, number eight, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero ay number fourteen, number twenty, number forty-two, number five, number twenty-five, at number thirty-seven. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number one at number sixteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number eight, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number forty-two, number thirty-one, number seventeen, number ten, number six, at number twenty-eight. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number seventeen. Para sa three digits, number naman ay number five, number six, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty-one, number eight, number twenty-five, number seventeen, number thirty, at number forty-nine. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number seventeen at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number three, number seven, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty, number nineteen, number twenty-one, number seventeen, number forty-four, at number forty-two.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number seventeen at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number one, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty, number thirty-nine, number eleven, number fifteen, number twenty-seven, at number thirty-six. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twenty-one at number seventeen. Para sa three digits, number naman ay number six, number five, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number four, number twenty-nine, number seventeen, number thirty-three, number twenty-eight, at number ten.